Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Kru TV. So ang pag-uusapan natin ngayon, ang tungkol pa rin sa kaguluhan na nangyayari doon sa Davao, in particular place doon sa Kingdom of Jesus Christ na pinangunguluhan ni Pastor Apollo Quiboloy na siya ngayon ay tinatawag nilang pugante or wanted. Bakit siya tatawaging pugante? Nakulong na ba siya? Diba hindi ganon? Layas. So, maraming mga tao ang naghahanap sa mga Duterte. Inday Sara, nasaan ka? Pulong, nasaan ka? Tatay Digong, nasaan ka? Baste, nasaan ka? Hindi nila alam na matali ang kamay ng apat na yun at hindi sila basta-basta na makakatulong. Makakatulong sila sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga pagkain, ng mga inumin, mga snacks, ganon. Yun lang. Kasi pag ginawa nila yun, ay magdideklara ng state of emergency or martial law doon sa kanilang lugar ang presidente. Kasi nga, yun ay kautusan ng presidente na okupahan or kubkubin ang lugar ni Pastor Quiboloy or ng lugar ng Kingdom of Jesus Christ. O see, hinahanap, marami naghahanap sa kanila, sa kanilang apat. Nasaan kayo? Anong ginagawa nyo? Ba't hindi kayo tumutulong? Anong gustong gawin ng mga tao? Magpunta doon, magdala ng baril at magbarilan sila, lumusob, naku, wala nang mangyayari. Patay. At pag gumalaw naman si Mayor Baste, siya ay isususpende ng DILG na walang iba kung si DILG Secretary Abalos na luslos. Okay, so ito yung pahayag. Nagpahayag si Mayor Baste para sa mga taga Kingdom of Jesus Christ. Basahin natin sa Tagalog kung ano ang kanyang pahayag. So ito, opisyal na pahayag sa naganap na raid sa KOJC compound. Ito ang sabi dito. Iginagalang namin ang mga implementa ng anumang warrant of arrest kung ito ay naayon sa batas. Subalit naobserbahan namin na di na nasusunod ng PNP sa pangunguna ni General Marbil at General Torre ang panuntunan ng maayos at legal na paghahain ng warrant, lalo na ang paggamit ng dahas sa mga inosenteng mamamayan at ang kanilang di-otorisadong pag-okupa sa KOJC compound. Gustuhin ko mang makialam, ang mga pulis ay makikinig lamang sa PNP Chief at sa kanilang Commander-in-Chief, Presidente Bongbong Marcos. Kinikilala namin ang karapatan ng mga kasapi ng KOJC na magprotesta. Subalit, hinihiling ko sa inyo na gawin ito sa mapayapang paraan at iwasan ang mga aktibidad na makakaabala sa trapiko para sa seguridad ng Inyong mga kasama at ng publiko. Sa mga Dabawenyos, ang safety at security ng Davao City ay mananatiling prioridad ng lokal na pamahalaan. Patuloy nating papanatilihin ang mapayapa na komunidad para sa lahat at haharapin natin ang anumang hamon sa ating lungsod. Ang pangyayaring ito ay nakakaabala sa mga motorista, negosyo at sa publiko. Ang publiko ay humingi ng kasagutan mula sa PNP. Hanggang kailan niyo planong manatili dyan sa KOJC property? So wala pang sumasagot kasi sabi nila mananatili sila kapag sumurrender or mahuli na nila si Pastor Quiboloy dahil siya lang daw ang kanilang gustong kunin. Siya lang daw ang gustong hulihin. Ang tanong dyan, eh, bakit hinohostage na nila yung mga tao? Yung nandoon sa labas, ba hindi na makapasok sa loob? Yung nandoon sa loob ay hindi na makakalabas. Yon. So dito, sinasabi dito ni Mayor Baste na talagang lumalabag na sa batas ang mga pulis na yan. So kung makikita natin, nakita ko, napanood ko yung live simula kagabi. Simula kahapon ng 5 o'clock hanggang 1 a.m. at saka kanina naman napanood ko kung paano sila nagkagulo. Yung tumatakbo niyo yung mga tao papasok at saka dahil may naglaglag ng tear gas pababa at doon sa may parang overpass ba yun? Doon nakita na merong nalaglag. At saka maraming tinamaan. At yung iba ay lumalaban sila dahil nga nasaktan. So pinagpapalo din sila at pinagtatadyakan yun. Nagkagulo talaga kagabi, as in super. Akala ko nga pagbabarilin na silang lahat. Sabi ko, hindi yan mabubuwag. Walang mangyayari dyan kapag mainit yung mga taga KOJC at saka mainit din yung ulo ng mga pulis kasi yung mga pulis daw doon ay 2 araw na, 3 araw na, wala daw bihis, wala daw toothbrush at saka wala silang mga gamit kasi yung iba nagpunta lang daw doon na sinabi na magkakaroon lang ng seminar. Sinasabi na magsiserve lang ng warrant of arrest. At saka merong video na ipinakita na may yung mga bagong recruit yata yun nila na pinagpapalo ng kanilang batuta yung mga pulis para mag-ano sila, gumawa ng formation. So magulo ang nangyayari kasi nga parang nasisingle out at para siyang overkill. Kasi isa lang ang kanilang hulihin at libo-libo yung pinadalang mga kapulisan doon. Eh pag halimbawa, kung mga drug addict yun at saka yung nagtitinda, mga drug lords, eh bakit kukunti lang mga pulis pinapadala roon at namamatay pa? So ngayon, yung mga mukha ng mga pulis doon ay ewan, hindi natin, may mababait na mukha at meron din, you know, yung nang-spray ng wala namang ginagawa yung tao sa kanila, bigla-bigla na lang in-sprayan nila. Wala silang Tawag nito, wala silang respeto sa kapwa. Wala namang ginagawa yung mga taga KOJC at saka yung lugar, yun, ganun. So, ito yung pahayag ni Mayor Baste na wala siyang magagawa dahil ang mga pulis ay talagang susunod lang kay Torre at saka kay Marbil. So, ang mga pulis na to, ay hindi natin alam kung ano ang kanilang mga background, hindi ko pa nabasa, pero sabi nila na ito daw si Torre at saka si Marbil, sila yung mga pasaway dati na mga pulis na ngayon tumaas yung kanilang mga ranggo. So, yung iba ay kumakampi sa pulis, nagsasabi na good job, tapos yung iba naman ay nagsasabi na siya daw ay si Diwata. So, talagang in every coin, there are two sides. May side A, may side B. So, ikaw, saan ka? Side A or side B? So, ako nasa gitna lang ako. Ayokong mag-side A, ayokong mag-side B. So, yun lang. Maraming salamat. Bye-bye!
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.